So hello guys, welcome to my video for today. So ito, gawa lang ulit ng maikling video. So yung gagawin kong topic ngayon, about ulit sa Iglesia ni Cristo. About kung natakot ba ako sa Iglesia ni Cristo, kung bakit ako kumakampi ngayon sa kanila. So, at gumagawa ng video at pinagtatanggol ang Iglesia ni Cristo. Kasi yung mga video ko talagang karamihan doon, pumabor talaga sa Iglesia ni Cristo eh. Kasi yun talaga, sinabi ko lang naman yung tama about yung nalalaman ko. Ito kasi may nang bash sa akin eh, basher ang lumabas eh. Kung maalala mo yung video ko dun sa yung ano, Tiwalag versus Tiwalag, yung nakalagay dun sa caption niya, tapos nakano yung mukha ni EPIPANIO LABRADOR na tatap na doon na ano ba yun? Nakahanap ng katapat ang mga kakampi ni EPIPANIO LABRADOR. Yung mga tiwalag na Iglesia ni Cristo. Yun yun eh, halos ganun yung ano eh, pamagat eh. So bali may nagbash sa akin, may nag-comment na parang sinasabi dito, natakot daw ako sa Iglesia ni Cristo kaya kumampi ako sa Iglesia ni Cristo. Ang katotohanan niyan, hindi ako natakot sa Iglesia ni Cristo. At sa mga miyembro, lalo-lalo na kay kapatid na Eduardo B. Manalo, at kaya sa mga miyembro, hindi ako takot sa kanila. Ang kinatatakutan ko yung Diyos na mayroon ng Iglesia ni Cristo. Ang parusa ng Diyos ng Iglesia ni Cristo. Yung ganti sa'yo. Yung ganti sa atin pag kinalaban natin sila, hindi yung mga miyembro. Kasi hindi naman silang gaganti sa atin, hindi naman si Ka Eduardo eh. Kundi yung Diyos na sinasamba ng Iglesia ni Cristo, yung nag-iisang Diyos na sinasamba nila. So ito, basahin ko sa inyo ha, sandali. Sorry, medyo umano yung ilong ko eh, kumapare. So basahin ko sa inyo ha, hindi ko na babanggitin dito yung pangalan ng binanggit niyang pangalan. Eh bakit si? Kasi di sabi niya, ibig sabihin si ito kasi ano eh. At mga kasama niya, di na bumalik kasi mas malalim ang nalalaman nila kaysa sa'yo. O takot ka kaya nagbalik ka. Ito yung sinasabi niya, natakot daw ako eh. Hindi ako natakot sa kanila. Ang natasabi ko sa iyo, kagaya ng sinabi ko, natakot ako sa Diyos ng Iglesia ni Cristo, yung parusa, yung ganti ng Diyos ng Iglesia ni Cristo. Hindi si Ka Eduardo B. Manalo at hindi yung mga miyembro kasi ang Iglesia ni Cristo may tunay na Diyos talaga. Kasi pansinin mo, lahat ng kumalaban sa kanya, kung di napariwara, hindi mo na alam kung anong nangyari. Kasi nakalagay naman talaga yan sa Biblia na uusigin kayo dahil sa aking pangalan. Meron yung naka-aral ng Iglesia, may aral doon na sa Bible. Dahil uusigin talaga ang Iglesia dahil sa pangalan ng Panginoong Diyos.
At sa pangalan ni Kristo. Pero hindi si Kristo ang Diyos ng Iglesia ni Cristo, ha? At bakit kayo apektado kay Labrador? Eh, Labrador, parang ano naman to eh. Bakit kayo matatakot kay Labrador eh? Ito nga yata ang takot, hindi na pinapakita yung mukha. Parang may pismas, parang may busal lagi na ano eh. May pismas na eh. May pismas, parang may busal na parang aso eh. Ipakita niya yung mukha niya kung talagang matapang siya. Hindi yung ano. Ha, eh, di lalo ka pang nagdamihan pa ang mga kagaya niya, ikot ang tumbong, isang tao pa nga lang. Iramdam na ang takot ninyo eh. Eh, kung daming titira sa Iglesia ni Cristo na vlogger, di rin ako magsasawa na gumawa ng content para itama sila hanggat kung ano yung nalalaman ko. At protektahan ang Iglesia ni Cristo hanggat sa abot ng aking makakaya. Para makabawi rin ako sa Iglesia ni Cristo sa mga nagawa kong mali nun sa kanila. Kagaya nga ng sinauna kong video, gumawa ko ng video about sa Iglesia ni Cristo bilang pagrespeto rin sa aking magulang kasi nanay ko Iglesia ni Cristo, handog pa rin hanggang yung iba kong mga kapatid. At yung aking lola at saka na nag-alaga sa akin nung bata ako, namatay na lang yun, na diakonesa. At dahil yon ang tama, ginawa ko lang yung alam kong tama. Kasi marami kasi kagaya na yung mga tiwalag nga na sinabi ko sa inyo, hindi titiwalag yan kung walang nilabag na batas. At walang korupsyon ng Iglesia ni Cristo. Alam niyo kung bakit? Ang daming pinapatay yung kapilya, sino makikinabang noon? Pangalawa, yung sinasabi niyo na saan ba napupunta yung mga abuloy na iglesia, kundi sa mga ministro, ganito, ganito, sumasamba, ganyan, abuloy dito, abuloy dito, kung ano nung pinagsasabi, paninira eh. Hindi naman pumunta ang mga miyembro doon para magpayaman eh. Nagpunta sila doon manalangin at manalangin at humingi ng tawad sa kanilang mga pagkakasala at idaing ako ang lahat ng kanilang problema para sumamba sa Panginoong Diyos. Kasi kayo, puro kayo husga sa Iglesia ni Cristo, hindi nyo naman naranasan. Kaya bago nyo husga ng Iglesia ni Cristo, tingnan nyo muna ang mga sarili nyo bago nyo sila husgahan para hindi kayo nabubutatak. Kasi yun naman, kasi wala namang ginagawang mali ang Iglesia ni Cristo, panay kayo bira ng bira. Pero sa katunayan, wala naman kayong alam talaga sa Iglesia ni Cristo. Yung mga tiwalag, kung tutusin nasa kanila na yung aral, pero ewan ko bakit sinisira pa rin nila. Pero hindi ko naman nila lahat, pero meron talagang mga tiwalag na naninira sa Iglesia ni Cristo. Hindi naman ako nagmamalinis kasi sabi ko nga, kagaya din nila ako noon.
Pero yung katotohanan, hindi talaga ako natakot sa Iglesia ni Cristo. Tandaan niyo yan, ha. Yung mga kasama mo na kung ano man yung nalalaman nila, hindi ako nagpaparamihan kung ang sino ang mas marami ang nalalaman sa amin. Ang topic doon, ang point doon, hindi sila natiwalag kung wala silang nilabag na batas na alituntunin sa Iglesia ni Cristo. Kasi kung talagang lumabag ka dyan at hindi ka nagbago, kung minsan depende rin yan sa kaso mo, depende rin kung ano yung naiulat na paglabag mo. Kung hindi naman ganun kaseryoso, kagaya niya, kung nakapag-asawa ka ng hindi ka panalig, automatic yan. Ititiwalag ka talaga. Pero pag mga ano lang, hindi ka naman basta titiwalagin yan eh, kakausapin ka naman yan eh. Pero kung kusa ka namang umalis, desisyon mo yun. Pero ititiwalag ka pa rin kung kusa kang umalis. Ibig sabihin, may paglabag pa rin yun kahit kusa kang umalis. Kaya yung mga naninira sa mga miyembro ng Iglesia ni Cristo at sa Iglesia ni Cristo, payo ko lang sa inyo, itigil nyo na yan kasi wala kayong mapapala dyan. Hindi kayo gagantihan ng Iglesia ni Cristo, tandaan nyo yan, at ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo at ni Ka Eduardo B. Manalo. Kasi ang gaganti sa inyo dyan, pag once na hindi nyo tinigilan ang Iglesia ni Cristo, ang Diyos ng Iglesia ni Cristo. Kasi may tunay na Diyos talaga ang Iglesia ni Cristo, tandaan nyo yan. Kasi dito sa, sabi ko sa inyo, si Ka Eduardo hindi gaganti yan, mabait yan. Pinapanalangin pa kayo niyan para maligtas eh. Para magkaroon ng kaliwanagan ng mga utak nyo eh. So yan lang guys. So hanggang dyan lang aking video for today guys. Maraming salamat guys, hanggang sa aking mga susunod na video.